Makikita natin yung bagong modus. Yung bagong modus ng kabila na alert, surface, donate, and release.
Donate. Alert, surface, donate, and release.
No? Donate. Oh, pagka meron tayong nakukuha na ano, pag meron po tayong nakukuha na armado, magpapalabas sila ng alert. At makikita po natin yan, pinopost po nila sa Facebook, sa mga pages nila. Then ipapalabas nila na surface, no? Pinapasurface nila. Then ito na yung pinakamaganda diyan. Donation drive, no?
Yun.
Makikita niyo diyan, magpapadonate sila, sabihin nila na
GCash.
GCash.
kailangan ng oh, GCash, ayan po, GCash. Then eventually release. Kausap ko po yung tatlo, actually hindi nila alam na sila pala ay IP advocates. So it is So it is very apparent.
Hindi po nila alam.